Dapat mo bang i-share sa iyong pamilya ang mga personal na issues ng iyong asawa? Kapag ginawa mo ito, ito ang mangyayari. First, mawawala ang respeto ng pamilya mo sa asawa mo. Imagine, nag-away kayo, nagkaroon ng misunderstanding, tampuhan. Ikaw naman, pumunta ka sa pamilya mo, kwinento mo. Pero, nagkaayos na kayo. Sa mga mata ng pamilya mo, bad person pa rin ang asawa mo, X na siya. Masama na ang tingin nila sa kanya. Sa ating kultura kasi, mahilig tayo sa mga kwentuhan, lalong-lalo na pag may mga okasyon. Nagkasama-sama ang pamilya. Dahil nga nagkwento ka, may alam sila patungkol sa asawa mo. Kapag nakikita nila ang asawa mo, siya ang magiging topic ng usapan at nagiging iba na ang tingin nila sa iyong asawa. In the beginning of our marriage, my husband and I, meron kaming rules na sinusunod concerning our family, concerning our marriage, na hinding-hindi namin sinishare sa kanya-kanya naming pamilya yung mga personal na nangyayari sa aming dalawa. Kapag may mga family gatherings kami pinupuntahan, alam natin sa ating mga kultura, andun ang mga kwentuhan, kumusta ng mga anak mo, kumusta ng asawa mo. Hinding-hindi namin kinukwento sa kanila yung mga pangit na bagay na nangyayari sa amin. Ang kinukwento lang namin ng mga magagandang bagay, accomplishment, achievements ng asawa ko at ng mga anak ko. Ito yung paraan namin kung paano namin protektahan ang bawat isa, ang privacy ng bawat isa. As a couple, as much as possible, kailangan nating matutunan na ayusin natin ang ating mga pagkakaiba or differences. Isa pa, marami akong nakikitang mga married couples, pinopost nila sa social media yung mga personal na issue nilang mag-asawa. I've seen a lot of people na ina-announce pa nila sa public yung problema nila sa kanilang mga asawa. In my own opinion, hindi mo naman kailangan pang i-announce sa buong mundo kung anong nangyayari sa personal niyong buhay na mag-asawa. You need to protect your privacy. Mahalaga kasi na yung mga personal, yung mga sensitive na issue na nangyayari sa loob ng inyong tahanan, wag na wag ninyo itong ilalabas. The only time na sasabihin mo lang sa iba ang personal mong problema ay kung nanganganib na ang buhay mo dahil abusive ang asawa mo. Second reason, magmumukhang katawa-tawa ang asawa mo. Imagine, wala siyang kaalam-alam na pinagkalat mo na pala yung personal ninyong problema sa iba.
And it's not right na pinag-uusapan siya ng pamilya mo ng patalikuran. Magkakaroon ng lamat ang samahan ng pamilya mo at ng asawa mo once na malaman niya na siya pala ang topic ng chismisan sa pamilya mo. Sabi nga sa Matthew 19:6, "They are no longer two but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate." It means na kayo mag-asawa, isa na kayo, hindi na kayo dalawa. Kapag may dinaramdam ang asawa mo, kapag sinisiraan siya ng iba, sinasaktan siya ng iba, mararamdaman mo rin ito because you are one. Kapag may nanira sa kanya, kapag may marinig kang masasakit na salita about your spouse, syempre masasaktan ka. Kapag shinare mo yung mga kahinaan, weaknesses, mga kapintasan ng asawa mo sa iba, parang sinisiraan mo na rin ang sarili mo. That's why protect your privacy and protect your relationship with your spouse. Pangatlo, you will lose your privacy. Hindi mo naman kailangang i-report sa pamilya mo kung anong nangyayari sa pamilya mo, lalong-lalo na yung pera mo, finances. Hindi mo kailangang ilagay sa Facebook na marami kayong pera. Tapos magagalit ka kapag yung kamag-anak mo mangungutang, tumatawag sa'yo. One more thing, don't ever ever talk about your sex life. Kung ano nangyayari sa loob ng bedroom ninyong mag-asawa. It's so sad, may narinig akong mga misis na sinasabi nila it's okay to share, pare-pareho tayong babae. Sinishare nila yung nangyayari sa bedroom. It's your privacy. Kasi pag ginawa mo yun, parang pinapahiya mo ang sarili mo. Magtira ka naman ng privacy para sa inyong mag-asawa. Lastly, your spouse will get hurt kapag nalaman niya na you are talking behind his back. Lalayo ang loob niya sa'yo at mawawala ang tiwala niya sa'yo. In my personal experience, in my 26 and a half years of our marriage, never kong shinare sa pamilya ko yung mga weaknesses ng asawa ko, yung mga kahinaan niya, yung mga kapintasan niya, maging ng mga anak ko. I never disclose the personal lives of my husband and kids to them because in the first place, it is not for them to know kung anong nangyayari sa personal na buhay ng asawa ko at ng mga anak ko. We need to keep it that way. Sabi sa Kawikaan 16:28, ang taong baluktot ang isipan ay naghahasik ng kaguluhan at sinisira naman ng chismis ang magandang samahan. Kapag binahagi mo ang mga sekreto ng asawa mo, ang kanyang mga kahinaan, para mo rin siyang sinisiraan. So the rule of the thumb, don't share any sensitive issue, lalong-lalo na sa pamilya mo at sa ibang tao. Protect your spouse, protect your privacy, and protect your marriage.